I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nagbabalik ulit ako dito sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, yan, ito yung Rigid M T B ni Idol Christian Ardales. Yan, so i-check natin yung uh, specs ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Christian, before tayo mag-start na, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid M T B?
Yes po, ito ang kauna-unahan kong Rigid M T B. Bale, binili ko po yan way back twenty fifteen.
Oh, tagal na pala, no?
Opo, twenty fifteen.
Hmm.
And then lahat yan, lahat na nakikita niyo po is bago na aside from this, uh, frame, which is a twenty-niner frame po.
Hmm.
Pero lahat maliban dito sa frame and itong rims, stock pa po yan.
Rims. So ibig sabihin pag stock, naka-suspension fork, no?
Opo, naka-suspension fork pa po siya, then maliit yung naka three by pa po. Then,
Hmm. Ganun, ganun, ganun talaga pag naka-stock pa eh, no?
apo.
Ah, uh, pwede ba ma-share sa amin yung ano, yung difference sa experience mo between dun sa stock fork mo tas dito sa rigid fork?
Ah, first po is mas magaan po kasi ang rigid fork, kaya nag-decide ako mag-build ng Crit M T B.
Hmm.
And aside from that po kasi, ang mga stock na M T B, yung fork po kasi nila is nai-stack up, mabilis po may stack up. All, ah, siguro mga ilang buwan lang po, di mo na siya magagamit.
Hindi na nagpe-play, no?
Opo, di na po nagpe-play. Tapos hindi pa po siya napapaayos. So, sayang po. Ayun.
Ayun. So ito nga, no. Ah, ano pala? Ah, saan mo pala na-ride to regular?
Ah, nire-ride ko po to dito, mostly sa Vermosa. But sometimes nandun po ako sa Alabang or sa Daang Hari, ayun, or sa M O A po.
Hmm. Ah, ah, sa M O A. Yun yung pinakamalayo mo, no?
Up. Up.
Eh, ano yung dream ride mo kung sakasakaling may opportunity na uh, yun, ma magawa yun?
Ah, pinaka-dream location ko po, ah, is Baguio.
Ah, sa Baguio.
Apo, Baguio.
Ayun, ito nga, no? Ito nga yung general background sa kanyang Rigid M T B. Ano pala, no? Tagal na pala to, nine years na pala, no?
Ah, po, nine years na po.
Ayan, so mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Yan, Fort. Parang ilang ako naka-bike check ng frame ay Fort. Fort IXMIR.
Apo.
Yan, na twenty fifteen model siguro to, no?
Apo.
Na X C Hardtail Mountain Bike Frame, aluminum sixty sixty-one, pang twenty-niner, no?
Yes po.
Then, ang particular size nito, size sixteen or size medium. Then, straight or non-tapered yung head tube. Uh, ito, uh, full external, no?
Ah, apo, full extra.
Yan, full external cable routing. Yan, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang twenty-seven point two millimeter diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then, ang disc brake caliper mount naman yan ay Uy, naka-post mount na pala to, no?
Opo.
Ayan, so next naman, ito kanyang rigid fork. Ito yung pinaka-affordable na na-vlog ko. Di ko lang alam kung ito pa rin, no? Uh, ito yung Lutuwang na aluminum M T B rigid fork. Universal size yan. Or one size fits all. Uh, ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade din ito. Yung steerer tube naman ito, of course, is straight or non-tapered. Uh, quick release on drop out. Then on disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Uh, next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang M T B handlebar na Truvativ. Truvativ Haspelt na aluminum sixty sixty-one, thirty-one, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Straight na may minimal na back shift. Then ang lapad nito, six hundred millimeters. Then next naman, ito kanyang grips, Giant, no? Yan, Giant na, ito medyo matigas to. Pero makapit.
Opo, maka
Makapit, pero medyo matigas. Eh, ano na yung feedback ko dito?
feedback, ah, okay naman po siya. Eh, actually, binili ko lang to kasi ah, col- color black din siya.
Hmm.
So, mas may Opo, tugma.
At tugma sa kulay, no? Na gusto mo, no?
Opo.
Yan. Uh, next naman sa kanyang stem, ito yung Roadnado. Roadnado na aluminum. Yan, nakalagay dito. Negative seventeen degrees. Pero ang haba nito, one hundred, no?
Opo, wala.
Okay, one hundred. Then next naman itong kanyang integrated headset. Ito yung Ragusa. Ragusa na sealed bearings. Yan, next naman sa kanyang seat clamp, ito yung Sagmit S M seventy-eight na aluminum. Quick release type, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Then yung kanyang seat post naman, ah, ano to? Sa stock din to o iba na?
Hindi po, iba po yan. Pero hindi po siya,
Ano pagkatanda mo na brand? Nakalimutan mo?
nakalimutan ko na.
Yun, unknown brand, no? Unknown brand to kasi nga na-repaint, no? Ah, uh, gaano pala kahaba to? Yun, yun nakita na pala yung minimum insertion, eh. Yan, twenty-seven point two millimeter ang ano, ang taba, tapos three hundred millimeters. Parito mo yan, uh, kung may budget ka, bili ka ng four hundred para sigurado kasi nandiyan, nandiyan na yung minimum insertion eh. Baka yung frame masira, sayang pa naman. Yan, ah, uh, yung seat post niya, yung details, ibang details, yan, setback na may single ball clamping system. <clears throat> Yung saddle naman niya, parang Vertu, no? Vertu saddle, pero sabi mo unbranded kanina, no?
Opo, I'm
Pero yung hubog nito Vertu eh. Ito yung parang mala Spider-Man na saddle. Siyempre matigas, walang foam, no? Pero nagpe-flex. Then steel railings. So ano yung feedback mo dito? Kahit sa, sa ano, ano yung comfort, uh, comfort wise, ano yung feedback mo dito? Kahit walang foam.
Ano po, ah, medyo masakit po siya sa sa puwerta.
Mm.
Pag tumagal-tagal ka po nagra-ride. Ayun.
So balak mo palitan.
Opo, papalitan ko po siya.
Ano yung baka sakali, ano yung gusto mo palitan dito?
Yung binabala ko po, pinag-ipunan ko is yung S-Works na pang road bike.
Ah, yun ang ano, papalitan mo, no?
Opo, yung short saddle po.
<clears throat> Yan. So ito yung feedback niya dito sa saddle niya, no? Uh, proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Yan, pambansang drivetrain ulit ito, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Yung kanyang rear shifter, yan, Shimano Deore M forty-one hundred na ten speed. Next naman ito kanyang M T B crank.
Yan, tumutunog na ito. Yun, tumutunog na tuhod ko. Uh, Ragusa R five hundred na square taper. Siyempre square, square taper din yung threaded bottom bracket. Uh, one oh four B C D. Yan, pang purpose build na, pang one by lang ba to? Pang two by? Kasi parang mount din to eh. Ay, di, pang one by lang to.
Ah,
So, pang one by na ano, crank, no?
pang one by lang po. Apo.
Na one oh four B C D to, no?
Apo.
Ito na, uh, one hundred seventy, one hundred seventy millimeter ang crank arm. Yun namang chainring niya, uh, Ragusa, Ragusa na forty-two T na one by narrow wide na round na chainring. Next naman yung kanyang pedals. Ano to eh, two in one to. Clipless pedal na pwede pang flat, no?
Apo.
Ayan, pwede pang flat. Uh, Rock Bros naman to yan. Rock Bros. Yung chain naman niya, uh, K M C X ten na ten speed. Yan. Uh, next naman yun, Sunshine, no? Na M T B cassette sprocket. eleven ano to?
eleven fifty.
Eh, hindi, parang ano lang to eh. Parang forty-six lang to eh. Tingnan ko, parang forty-six. Pag fifty, malaki yan. May nakalagay dyan eh. Ay, ah, forty T. Yan. Ayun. Yan, eleven, ano, eleven forty T na ten speed. Uh, na Sunshine, no? Uh, next naman itong kanyang M T B rear derailleur. Ito yung Shimano Deore M forty-one hundred na ten speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. Next naman sa wheelset na nyo, uh, wheelset niya. So ito yung kanyang gulong. C S T tires na twenty-seven point five by two point one na wire bead na X C tire. Next naman, yun nga, sabi nga niya, ito yung sa stock, no, ng Ford aluminum double wall and thirty-two holes.
Apo.
Stock din ba itong ano, spokes and ano, nipples?
Yung spokes po, ah, Toseek po.
Ah, Toseek. Yan, so next naman sa kanyang hubs, anong model ng tangke? Tangke ano to?
T H one twenty.
Tingnan natin ano.
Um,
Ayun.
thirty-one.
Uh, T H thirty-one na tangke. Na ilang poles nga ulit ito, boss?
six, six poles po, three teeth.
Ayun, six poles with three teeth. Cassette type of freehub body, seal bearings. So, i-check natin yung tunog nito, idol. Pag, uh, pag naka-free wheel, paikutin natin. Hawak ko yung helmet. <clears throat> Yan guys, yan yung tunog ng tangke T H thirty-one M T B hubs kapag naka-free wheel. Then, lasa lang sa kanyang brake set. Ito yung helmet mo, idol. Yan. Uh, R S X. Yan, R S X na hydraulic brakes and dual piston. Nasa lang sa kanyang rotors. Ito stock din ba to? O unbranded lang?
Yung rotor, unbranded lang po.
Yan, unbranded na M T B disc brake rotors. one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran. Parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So, idol, uh, Christian, uh, magkano yung uh, total cost nito?
Total cost po, siguro nasa twenty-five,
twenty-five. Pero nung binili mo nung stock no, twenty fifteen, magkano?
fifteen.
Ah, fifteen thousand. No? Ayan guys, ito nga yung Fort Ixmir Rigid M T B ni Idol Christian Ardales. Yan guys, no, na-budget na natin tong uh, Fort Ixmir Rigid M T B ni Idol Christian Ardales. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Ah, shoutout po kay John Lloyd Luis, tapos kay Tito Joel Rosanes. Yan.
Ayun, so salamat sa pag-bike check ng M T B mo. Ano. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood and don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.